<laughs> Boy, kaya mo yan, Jen. Busin mo. Go, Jen! Go, Jen! Go, go, Jen. go Jen. You, Jen? Jen, no. Jen! Jen! Jen, ha! Jen, Jen! Mukha ko May alas tayo kay Jen. Video ko. Dapat hindi kami ngayon Jen. kaya na Sige, sige, Jen. Kaya mo yan. Sir Sample. <laughs> kaya mo yan, Jen. Kaya mo yan, Jen. game, what? Jen, go, Ayoko! Tuka pa ako, Sergio. <laughs> sayang ang hinihing, sayang ang hinihing. Walang hinihingite! Eh. Bawal umiti! Eh. Iyak lang. Oh, Tupas nyo ba yung D, oh? Yes! Bakit ganyan may missing person? Hindi, video to. Ganti na sa mga ginagawa mo sa amin. <laughs> minutes go. Eight. Seven. Six. Five. Four. Dala Oh my God! Talo si Jen. Siya na maghugas dyan. <laughs> Talo ka ni <yung> Big Boy. Kita <laughs> ba? Kita ba? Oh my God. Luna, kita dito. Last one, last, last one. one. Ano ka ba? Hindi pa last one yan. Sisimutin pa niya yan. Didilaan <laughs> <laughs> mo yan. <laughs> Hello, Jen. Hello, Jen.